Kaliwat kanan po ang pagbaha pa rin sa Maynila.
Oh, baha pong buong Maynila, Yorme.
Oh, ang hindi lang nabaha kanina yata yung Espanya at yung eastern uh, side and northern uh, Manila.
Grabe.
Pero itong Ermita Malate area at uh, saka City Hall, no?
Mm.
Uh, itong Lawton, pati itong City Hall uh, premises ay nagbaha. Oh, dala ng uh, yung uh, volume ng tubig na hindi huminto plus yung, siyempre, ayoko naman paulit-ulitin to, araw-araw nyo na itong kinakain, araw-araw nyo na itong nakikita sa balita.
Mm.
O dala nga ng katulad ng sinabi ni President Marcos na palpak na flood control project, no? Uh, and uh, City of Manila and some portion of Metro Manila is paying the price, especially Manila, no? Dahil tayo ang tagasalok ng tubig ng lahat ng mga yan. Sa atin uuwi yan at uh, marami na perwisyong mga barangay. Meron nga, Mocha, maniniwala ka ba? Doon sa District six, may isang pumping station. Kung hindi pa binila ng baterya kanina, hindi pa tatakbo. Oh, ewan ko kung may video sila, pero uh, na kay Andres binigay sa akin. Yung nakabili ng battery, tumakbo yung pumping station.
Mm.
Yan po ang ating uh, kinakaharap na problema. Ang talagang long-term solution dyan, mga batang Maynila, ay proper flood control project. I hope someday, somehow, uh, matuto na ang ating bansa na yung mga politiko uh, wag nang nakikialam sa flood control project. I'm happy, I'm happy na ang Senado, uh, nakita ko, napanood ko si uh, Senator uh, Ping Lacson at si Senator Marcoleta, na si Senator Ping Lacson nag-privilege speech, si Senator Marcoleta nag-iimbestiga. O sana maimbestigahan din niya yung mga congressman na involved sa mga ganitong uh, klaseng uh, transaksyon. Bakit ba nakikialam ang congressman sa flood control project o mga pumping station ng D P W H? O, kasi kung ba, alam, alam mo, meron silang mga salitaan dyan eh. Oh, distrito ko yan ha, ba't hindi ko alam?
Mm.
Oh, yan ang mga salitaan dyan. Eh, kahit i-deny yan ng mga congressman, no? Yan ang katotohanan. Mulat ang tao dyan, ha?
Mhm.
Mocha.
Opo.
Alam ng tao yan na nakikialam ang congressman.
Kaya nga maraming gustong mag-congressman, Yorme, at saka party list.
Diyan sa mga... <laughs> Oh.
So, dahil dyan, di ba?
<laughs> Oo. Eh, I hope huminto na yan. Uh, ako, I would rather have uh, the local government or in this case sa Metro Manila, the M M D A. O, hayaan na natin ang M M D A. Di ba? Total, ang M M D A naman ang nangangalaga ng ating mga creek, esteros. Ha? At M M D A din, ang pagkatapos gawin ng D P W H, Uh, pagkatapos gawin ng D P W H, nagawa na, natapos na, halimbawa, hmm. Oh, ibibigay na sa M M D A yung maintenance and operation. O kung hindi kaya ng M M D A, o siya, ibigay sa local government. O para managot yung local government. Or isa na lang ang managot, M M D A. Kasi so far, yung mga M M D A pumping station, gumagana, tumatakbo, nung naibigay na sa kanila. Kaya lang yung mga sirang pumping station na katulad dyan sa Sunog Apog, ano na yan? Uh, eight years, seven years na yan. Hanggang ngayon, di pa gumagana. Gumastos na seven hundred million. Pero yung isang pumping station lang yun. Ha? So, dala ng siguro pakikialam ng mga congressman talaga. Kaya siguro tama rin si President Marcos uh, na tigilan na yan, na uh, yung pakikialam ng budget, uh, lalo na pagdating sa flood control. At unti-unti, namumulat ang mga tao sa mga flood control na sira at hindi gumagana at pumping station. O, pero at the same manner, ako naniniwala. Ewan ko, tingnan natin sa comment ng mga tao. Nay, Tay, mga nanonood, kayo ba ay naniniwala? Gusto ko malaman to ha. Tingnan nyo nga sa comment. Gusto kong uh, makita yung pulso ng tao. Kayo ba'y naniniwala na walang kinalaman uh, sa pumping station oh, at uh, flood control project ang congressman? Eh, dito na lang sa Maynila. Huwag na tayo lumayo muna. O, tingnan mo kung anong uh, magiging reaksyon ng taong bayan. Kasi hindi naman pwedeng ipag, kahit magsinungaling na magsinungaling yung congressman na hindi ko alam yan, basta ako gumagawa lang ng batas, I appropriate. Yan ang palusot, oo, ng congressman. Pero sa totoo, alam ng taong bayan, pag may ginagawa, nakadisplay ang mukha niyan, o, nakalagay ang pangalan niyan, o, nagkakating ribbon niyan. Pagpalpak, ang ituturo nila, D P W H. Itong D P W H naman ngayon, ah, sa mga proyekto na yan, o, sila ngayon ang ipit na ipit. Sila ngayon ang ipit na ipit. Bakit? Eh, nakakit, may umamin na bang congressman? Wala pa. In fact, it's the other way around. Anong ginagawa ng congressman ngayon? Ipinapako sa krus ng mga congressman sa Maynila yung D P W H. O, sino ngayon ng ano, kahol ng kahol? O, kaya kami, simple lang naman ang tanong ng uh, taong bayan dyan. Eh. O, ito, Mocha. Ano muna sabi ng mga tao? Ano, alam?
Sabi ni G. Herao, meron.
Oh.
Sabi ni Sally Lastillas Isleta, nakikialam sila.
Oh.
Sabi ni Bri Jai, Tomo.
Oh, eh.
Sabi ni Teresa Montero, meron, nakikialam sila.
Mm. Oh, see, hindi pwedeng
Alam nila yan, hugas kamay lang mga congressman.
iyo.
Sabi ni Daday Ventus, ano ko, galit na sila. Oh, may kickback sila, sabi ni Cherry Con.
Oh, yan. Yung kickback, that's another story. Ako, simple pa lang ang tanong ko eh.
Kung nakikialam.
Oh, una kong tanong, oh, may alam ba ang congressman sa mga proyekto na yan?
Yan ang, uh, eh, sabi nila, sabi raw ng congressman nyo, oh, shout out sa mga taga third district. O, hindi raw nila alam yan. O, kayo humusga, mga taga, eh, taga third district nga pala.
Opo, naku.
O, hindi raw nila alam yan. O, nako. Eh, pero nung pagka binubuksan na yung barangay hall, nineteen million, may picture-picture pa sila.
Ay naku, may pangalan nila.
Oo, eh, di ba? O, nakalantad yung mga pangalan nila doon. Meron pa nga akong nakita, eh, mga barangay hall, may pangalan pa ng congressman eh.
Ay oo, malaki po.
O, may initial eh. O.
Oo, di ilaw pa yun, Yorme.
Oh, kaya, eh, pagka ngayon, indulto, ang ipinapako sa krus, D P W H. Oh. Eh, nauunawaan nyo ng tao. Doon naniniwala ko. Kahit anong pagsisinungaling ng congressman, o kahit anong pagtanggi o pagkubli ng congressman, eh, yan, alam ng taong bayan yan. Ngayon, yung sinasabi mga kickback, kickback, ay hindi ko po alam yan. Kung talaga bang may kickback sila. Ayaw ko mag-akusa ng isang bagay na wala tayong napapatunayan. O, pero ang katotohanan sa practice, o, nakikialam ang congressman. Alam ng taong bayan.
O yan, narinig nyo po yung panawagan ni Yorme Isko o sa mga congressman po natin. Hindi naman nila lahat. O kasi po yung iba gumagawa ng mga proyekto na hindi man lang aprobado ng mayor o walang alam yung mayor o governor, o ang ending nakakasama o substandard yung ginagawa o minsan po ghost project pa. O kaya yan po <laughs> ang uh, hiling ni Yorme Isko sa mga congressman po na nakikialam sa mga proyekto katulad ng flood control na wag na. Either ibigay sa lokal o ibigay sa M M D A yung pong pagpapatakbo ng flood control. Pero po kapag nakikialam kasi yung congressman, eh ulitin ko, di ko nila lahat ha, pag nakikialam po yung congressman ay uh, nakakasama kadalasan po yung pong nangyayari doon sa flood control. At hindi naman dapat, di ba? Kasi yan po ay na, yan pa yung nagiging dulot ng korupsyon eh. Diyan sila nakakapag, uh, yung ni-reveal ni Senator Ping Lacson, di ba, na may hati-hatian. So ako po ay natutuwa kasi po nakikita ko si Yorme Isko, si Mayor Vico, di ba? Uh, sila ay uh, uh, nagiging vocal para po labanan itong problema ng depektibong flood control sa ating bansa. Okay? Uh, lalo na syempre dito sa Metro Manila kasi diyan sila mayor. Kaya sa akin po ano eh, Uh, walang pinipiling kulay ito. Kahit na kayo ay pro or anti o kung ano man, uh, dapat po ay uh, tutulan natin yung pong mga maling paggamit sa pondo ng flood control at pagnanakaw po at napakapalpak na gawa ng mga kontraktor at yung korupsyon po ng mga tao sa gobyerno katulad sa D P W H at yung ilang pong mga mambabatas po natin. Kaya suportahan po natin si Yorme, suportahan natin si Mayor Vico sa kanilang quest para po ayusin ito pong flood control sa Metro Manila and syempre po sa buong bansa.
God first.